Hindi ko alam kung anong pinagdadaanan mo ngayon at hindi ko rin alam kung ano ang nararamdaman mo. Pero sakaling ano man yon, masaya man o malungkot, isa lang ang sagot doon. Patuloy na manalangin at magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya na binigay niya sa atin. Sa anumang pagkakataon at sitwasyon, we should always be grateful to God. Huwag na huwag mong ugaliing lalapit lang sa Kanya sa tuwing may problema ka. May kailangan man o wala, ang pagpapasalamat sa Diyos ay kailanman di dapat mawala. Good morning!
Naaalala niyo lang ba ako kapag kailangan niyo ng pera? Masisisi niyo ba ako kung yan ang naiisip ko? Narito yung mga dahilan, iisa-isahin ko. Bihira kayong mangamusta. Naaalala niyo lang ako kapag hihingi kayo ng pera. Ang haba ng mga messages niyo kapag meron kayong kailangan. Pero kapag nakapagpadala na ako, walang thank you man lang. Kapag magvi-video call ako, it's either mahina ang signal o kaya malolobat. Ewan ko nga ba, parang ayaw niyo ako kausap. Kapag special occasions, bihira kayong makaalala. Babati lang kayo kapag ako ang nauna. Matibay ang aking loob at mahaba ang aking pasensya. Dumarating lang talaga yung time na parang hindi ko na kaya. Hindi ako nagagalit pero oo, nagtatampo. Sana'y maramdaman ko rin na may halaga ako sa inyo.
Maaring iba ang pagkakilala ng ibang tao sa'yo. Siguro sa iba, masama ka, habang sa iba naman, napakabait mo. Maaring tingin ng iba, wala kang silbi, ngunit sa iba naman, napakahusay mo. Siguro naiingayan ng iba sa'yo, ngunit sa iba naman, napakatahimik mo. May iba-iba tayong katangian na ayaw at gusto ng mga tao. Pero ayos lang yon. Ang importante, mahal mo ang sarili mo.
Magiging matalino ka sa buhay kung marunong kang tumanggap ng pagkatalo at matuto sa bawat pagkakamali. Sabi nga sa quote, how much can you learn when you fail determines how far you will go into achieving your goals.
Tatlong dahilan kung bakit may taong galit o naiinis sa'yo kahit wala ka namang ginagawa. Una, inggit yan. Pangalawa, ayaw malamangan. Pangatlo, gusto niya siya lagi ang bida-bida.
Gusto mo ba kumita ng pera? Ano pang hinihintay mo? Magtrabaho ka!
Be, ano bang susundin ko? Puso o utak? Sikmura, be. Mas masarap kumain kesa magutom.